In our rejoinder, at saka sinabi ko rin sa ilang interview, that what we said here sa Basta Dabawenyo episode last week was uh, yung sinabi namin, nakita namin sa BiCameral Conference Committee report na maraming pages na merong blank items. And uh, we discussed that uh, lengthily kasi eh, ito naman yung ano eh, ito naman yung magiging magiging basis sa pag-finalize ng enrolled bill sa General Appropriations Act. But siguro mas maganda siguro kung we start with the describing the entire process of the preparation of the budget para maintindihan kasi na, naririnig nga yung mga mga listeners, ng mga viewers na BICAM, BICAM report, G A A.
Correct. Correct.
So, para lang maintindihan ng lahat kung ano talaga ang ang budget process.